Weight type of conditioning that he's feeling that good shot there by Dy.
Right on cue.
Isang suntok na tumunog sa buong arena at sa mukha ni Roberto Duran Jr. mismo. Hindi mo aakalain ganito magwawakas ang laban at ang legacy ng isang apelyido. Pero bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Sports Central at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa Pinoy Sports News. Ang mundo ng boxing ay puno ng kwento. Pero ito, hindi mo inaasahan. Sa isang sulok, si Rolando the Incredible, Dy, anak ng boxing legend na si Rolando Navarrete. Sa kabilang sulok, si Roberto Duran Jr., anak ng Boxing Hall of Famer na si Hands of Stone, Roberto Duran ng Panama. Dalawang anak ng alamat. Parehong may pangalang may bigat. Parehong gustong patunayan na hindi lang sila anak ng kilala. Ang laban ay hindi lang tunggalian ng kamao. Ito'y tunggalian ng legacy. Ang venue, Brawl in Duval 2 sa Jacksonville, Florida, USA. Date, June 1, 2025. Setting, Pro Boxing Undercard. Pero feels like a main event dahil sa apelyido nilang dalawa. Round 1, si Dy, agresibo agad. Nauna sa mga jab at combinations. Si Duran Jr., tentative, parang nagbabasa pa. Pero ilang segundo bago matapos ang round, bang! Isang kanan mula kay Dy, diretso sa pisngi ni Duran Jr. Round 2, dito na nag-iba ang ihip ng hangin. Si Dy, halatang may bitbit na galit. Pressure offense, body shots, uppercut. Si Duran Jr., umiikot pero wala sa rhythm. Round 3, mid-round, isang malinis na right cross mula kay Dy ang bumasag sa ilong ni Duran Jr. Dugo. Crowd reaction. At sa loob ng isang minuto, referee steps in. Fight stopped. Technical knockout. Official result: Rolando Dy defeats Roberto Duran Jr. via TKO, round 3. Hindi lang lakas ang ginamit ni Dy, kundi matinding disiplina, training at boxing IQ. Bumaba siya ng timbang mula MMA weight class, tumutok sa footwork at speed. Si Duran Jr., kahit may pangalan, tila kulang sa conditioning. Maraming analysts ang nagsabi, "He had the name, but Dy had the game." At ang pinaka nakakagulat, pinatunayan ni Dy na hindi lang siya MMA fighter. Kaya rin niyang maghari sa bare knuckle boxing ring. Umiingay ang pangalan ni Rolando Dy sa international boxing scene. May alok na raw mula sa mga regional promoters. Posibleng title eliminator fight next. At higit sa lahat, gusto raw niyang lumaban sa Pilipinas. Para sa mga kababayan niya. Para kay Roberto Duran Jr.
Masakit ang pagkatalo. Pero ang tanong, babalik pa ba siya? O tatanggapin na lang na hindi siya tulad ng kanyang ama? Sa isang gabi, isang ring, dalawang pangalan, at isang legacy lang ang nanatili. Nang basagin ni Rolando Dy ang mukha ni Roberto Duran Jr., hindi lang ito suntok, kundi deklarasyon ng isang bagong era para sa Filipino bare knuckle fighters.